In the morning light, when the world awakes.
Mayong buntag sa inyong tanan guys, no? Araw ng Miyerkules. So, nandito na naman tayo sa Buraotan. Ayan ang mga nakalatag-latag doon, pero masama pa rin ang panahon. So, ayan. So, patuloy pa rin nagtsatsaga, naglalatag ang ating mga vendors dito para lang makakuha sila ng pangbili ng pagkain nila. So, ayan. So, samahan ninyo ako ngayong umaga na to, mga... Kasi mag-ikot-ikot tayo ngayon sa mga nag-comment na halos dito na lang ako tumira. Sus, mga idol, kasi maraming nagsusubaybay sa ating YouTube channel tungkol sa Buraotan. Ayan. So, pero maghahanap din tayo ng ibang mai-vlogs para maiba naman ang ayaw ng manood dito sa Buraotan, no? Ayan.
Saan niya?
Ay, 100 to?
Ang dab yan, tunay yan.
Tunay na.
Tunay na dab yan.
100 daw to mga idol. Tatlong peraso na. Tunay.
Oh, tunay yan. Tsaka ito mga dab, mga pink yan, pink.
Ah, bakit ito? Isang peraso na lang.
Tatlong piraso rin po sa daan. Tatlong kulay naman to kasi gusto nila tatlong kulay.
Oo.
May mocha eh, mocha, tsaka puti, tsaka pink.
Oo. Bakit wala ka kahapon?
So, nagtitinda, sumasakit katawan ko eh. May patay sa amin eh. May patay sa amin, nakipag-ibig.
Ah. 25 pa rin to, ate? 25 pa rin yung pang pabango sa CR, no? Tapos ito, o pang paswerte sa pintuan. Ito, tag 5 piso lang pang ano sa ok-ok, yung sa ipis ba? Ok-ok man sa Bisaya. 7. Tapos nandito pa rin yung ano, mga kaldero ni ate. Sana hindi uulan ngayon. Ito, ang dami ngayong kaldero.
Magkano ganyan po?
380.
380. Sarap yan. Sariwang-sariwang. Oh. Ganda talaga dito sa Buraotan mga idol kasi ang dami talagang makikita nating mga sariwang isda. Pantalon pa rin paninda mo ngayon, no? Putik pa rin yung daan, no? Parang hindi natutuyo yata dito, no?
Maambon din po eh.
Kanina? Oo, oh, maambon din pala kanina kaya hindi natutuyo talaga yung daan doon, no?
Bago dyan, oh.
Walang bago eh.
Walang bago pa rin.
Ito, upuan mo.
Wala ang bago.
Uy.
Magkano?
Ang cute naman itong ano.
500.
Ano to, TV Plus?
Pang ano, pang portable.
Ah, portable. Akala ko ano, oh, liit ng antenna.
Kaya ako makabili ng ano.
Eto, gunting, oh. Panggunting ng tela. Ano ilalagay dito, kuya?
Kahit ano.
Tanso ni kuya?
Oo, tanso.
Tanso ay?
Tanso yan.
Oh, ito sa mga ganito, kuya, magkano?
Bronze, 200.
200 daw ito, mga idol, oh. Tanso. Kahit ano na lang ilalagay dito, no?
Senso yata ilalagay.
Ah, ito din, no? Baso. Pwede ba ito inuman, kuya?
Hindi, pan-display lang.
Pang display lang daw ito, mga idol, oh. Wala pa rin bago, sabi ni kuya. Nandyan pa rin yung mga ano, oh, mga laruan.
Oo, hindi kasi ako naglatag eh.
Ito, mga idol, oh. Ang liit ng plancha na ito. Ate, sa damit din ito ipaplantsa? Ah, 110. Magkano naman ganito po? 200 daw, mga idol. Eto, oh. Camera. Dito yung napapanood pag nag-video ka. Ano, oh. JVC. Tatak. Dito tayo ngayon mga idol kay Ate Sexy. Ayan oh, nagde-display pa siya sa mga laruan. Ang cute naman itong sandals na to. Ate, magkano ganito nimo? 40 pesos. Tapos ito din, oh. Ito, yung babaeng nakahiga. Ay, paano ba ito pag-display? Ah, oo, sinasabit siya. Yan, oh. Ito yung sabitan, oh. Magkano pong ganito po? 70 lang to mga idol. Dito lang yan kay Ate Sexy.
Oy, ito sa mga naghahanap ng ano. Ito, mabenta to siya. May nangungoleksyon doon sa dulo ng mga ganito. Ito, Ate Sexy, magkano to? 50 lang ito? Ay, 250. Ginoo, nabungol na ko. <laughs> 250, mga idol. Ito, mayroon din ganito, oh. Nakasakay din. Ang dami ngayong ito. Ito.
Hindi, nagbubuhat ko sino. Inano ko lang,
Mga Nike talaga yung damit ni Kuya dito, oh. No? Shirt. Nike din to short ni Kuya. Oh. Nike talaga. Tapos ito, oh. Ang daming mga laruan ngayon. Uy! Ito, tingnan mo. Ang cute ng relo. Kaso wala siyang may-ari dito. Umalis si Kuya. Alba. <laughs> Alba pang nakalagay. Alba pa siya, ha? Hindi natin alam, oh. Ayan, kung magkano to. Ayan, oh, Alba. So, magandang umaga, Kuya. Mayroon si Kuya pala ditong speaker na 1,000 ni Kuya, no?
1K lang, 1K.
1K lang. Eto, oh.
Malaki yan, malaki.
Oo, anong ano nito, Kuya? Concert? <laughs> Ayan, sa likod.
Branded din to.
Ayan, oh. Mga, ano yan siya, Kuya? Ano yung...
Ano, flash drive? Memory, USB.
Oh, ang galing naman ng USB.
Hindi kasi pag nakabalot yan, mag-overheat yan kapag ano eh. Kaya nasisira, nakukurap.
Ah,
Mas maganda yung ganyan, nahanginan yung IC.
Ayun mga idol, oh. Digulong pa ito, ha? Ayun, oh, 1,000 lang. Pero malakas, ha?
Malakas siya, malaki yan eh.
Oo.
Down tayo.
Tapos ito, ano to, Kuya? Soju?
Tubig. Hindi. Ano yan, yung lime juice.
Ah, lime juice. Oo, magkano naman ganito?
50.
50 pesos daw lime juice. Ito din, oh, yung box ni Kuya, oh.
Yan, 20 lang yan.
20 pesos yung box.
150 de. Hindi na tubig yan.
Ito, ano yata to, pang...
Oo.
Ba?
Oo, gagana yan. Oh, kabilaan yan, no, stainless yan.
Ah!
Oh.
Oh, yan. Ito pa, oh. Ano to siya, Kuya?
Tubig.
Ay, ano ng tubig?
Tubig yan, tubig.
Initan ng tubig din. Tapos ito din, oh, takori, oh.
Lumamig yan.
Ang cute naman ito.
Lalagay rito yung tubig. Paano pag ano niya? Ha? Paano pag ano? Ano na? Buksan mo yun.
Magkano naman ganito po, Kuya?
150 raw.
150 lang daw. Bubuhatin nga natin. Ah, ito, 150, oh.
Pag iniwas mo may lumalabas si Genie.
Ang cute eh, na.
Oh, ang ganda nga po. Oh,
150 lang.
150 lang daw po.
Hindi yan.
Mapapa?
Mapapamura siya.
Pag hindi umandar, pang inom mo.
<laughs>
Babalik kung babalik ka rito.
Ito na naman sila. Si nanay, oh.
Ano pa rin mo?
Ah, wala rin.
Really?
Kaya,
Teresa.
Pesos.
Oh, gina, sige na. Your blessing. Ha? It's better to give than to receive. Mas maganda nagbibigay kaysa ang tumatanggap.
Opo. Ayan, pang bata daw.
Oh, resibo. Resibo.
Masila na kanda, anti kanda.
Oh, balik. Christmas, ha?
Oo, kanda, uwag na akin na pera.
Oh, wala na. Tibay na yan.
Akin na pera.
Hindi, hindi. Sa akin yun eh. Pera eh. Huwag mong bawiin. Huwag mong ibigay, kuya.
Ano yan eh? Abusado kayo masyado.
Ah, bigay na nga sa'yo.
Binigay na lang sa iyo.
Oh, binigay na nga ng 20.
Full kaping ka na niyan.
Kukunin pa ni ate yung binayad kong 20.
Mamaya, bulsa mo, puro bangus, tsaka bigas. Bigay ka na nga, hangat ka pa.
Binigay na lang yan, binigay lang.
Binigay ko na nga sa kanya.
Bigay na nga yan.
Binayaran ko na nga.
Masila na. Masila, tiganda.
Bigay na.
Papalagay, ano, masila.
O, bigay na nga yan, ayaw mo pa.
Bawi mo, bawi mo, bawi mo.
Ah, ala na ngang bayad.
Binigay ko na nga ng ano, binayaran ko na nga.
Wala mang binayad yan.
Hindi. Kuha mo na yung pa-Christmas mo. Christmas mo, balik ka pa uli.
Wala, tigo kasi.
Dodoble. Ayaw mo, bigay na nga. Ayaw pa.
No.
Oh, sige.
Sige kuya, ano na lang, eh, bili mo na lang ng kape yan.
Tulong na. Oo nga.
Kunin mo na lang yung bag.
Ah, kunin mo yung bag, kunin mo
Kunin mo na.
Hindi, bigay na yan.
yung bag, kunin mo yung bag. Hindi, kunin mo yung bag, kunin mo yung bag, kunin mo, kunin mo, kunin mo.
<laughs>
Abusado eh. Hindi, abusado nga, kunin mo.
Hindi, bigay na, bigay na.
Salamat. Abusado kayo masyado.
Dali.
Hindi, ano, sabi ni ate, masira, sira, hindi magagamit. Kinukuha niya yung pera na binigay ko.
Ah, dahil binayaran mo para makuha niya.
Oo, kinukuha. Sabi niya, akin na lang yung pera, akin na.
Interesting, di ba?
Oo. <laughs> Mautak talaga.
Binigay mo na yung kanang kamay, kinagat pa yung kaliwa. Paano naman yun? Paano tayo tutulong sa mga taong ganyan?
Oo, nga po.
Money for nothing, nothing for free.
O ito, martilyo ni kuya, wala nang ano.
No money, no honey.
Oh. Ito kuya, magkano ganito?
Ah, ano lang yan? 80 na lang yan.
80 pesos. Uy, ito din oh.
Ah, the price,
Nayupi na. Ah, sa ano?
50 pesos only.
50 pesos daw ito.
Yeah, 100.
Ah, 100 pesos ito.
The horse racing.
Oo, 100 pesos ngayon. Thank you, kuya.
Okay.
Kahit balot.
Tapalodo.
Oo. Di baling ganun eh, mangmang ka eh. Huwag kang
Eto, oh. Vintage na vintage na rin ito. Magkano pong ganito ya?
100 daw ito mga idol. Diyan lang kay kuya to ha. Yan, tandaan lang ninyo si kuya kung maghahanap kayo nito. Ito din oh, may aquarium din oh. Ito. Pang ano to kuya? Soldering iron? Ah, panghina. Panghinang.
Double hit yan, double hit.
Oh.
Sira yung double hit yan.
Ito din oh. Uy. Sa pintuan oh. Ito, mga ganito, magkano? 70 pesos lang. Ayan, di ba? Sa pintuan ito.
Safety na yung bahay mo pag nakabili ka niyan.
Opo, kaso lang, hindi pa yata pwede dito sa bahay ko.
Pwede yan, oo.
Pag mayaman na ako siguro. <laughs> Ano, nandiyan pa rin basura, hindi kinuha kahapon. Uy, Toshiba pa oh. Ano to siya, kuya? Timer. Magkano pong ganito po? 500? Ayun, oh, may saksakan pa siya oh. May power pa yan siya, kuya? May power pa daw siya to mga idol ah. Putik pa rin dyan, no, no? Eto. <laughs> Eto mga idol, oh. Ito nakakamassage to sa paa pag isusuot. Ito mga ay! Mga toothbrush. Baliktaran yung toothbrush, oh. Ito may maliit, oh. Aray ko, dito pa rin sila si ate. Yung nagde-display pa nga sila si kuya ngayon, no? Dito, medyo hindi nabasa dito, banda. Eto, oh.
Teka.
Ha?
May kwento ako sa'yo.
30 pesos.
Tawad pa.
May tawad pa daw to mga idol, ha? Kung kayong bibili, may tawad pa. Oh. May mga heart pa siya, oh. Kuya, magkano ganito? 50 daw. Kulungan ng ibon. 50 pesos, oh. Wala lang akong ibon. Nabili ni ma'am. 50. Oo, Jordan pa ang bag na ito. Uy, may tatak pa siya, oh. Oh, Nike Air pa.
Kaming basura ngayon. Tanghali na kuya, hindi ka pa rin naglatag. Ha? Ay, uy. Hindi pa nakalatag si kuya, oh. Dito ka pa pwesto? Ah, di salamat ah. Naputikan yung mga medyas ng mga mapuputing medyas, oh. Aray ko. So mga idol, oh, tingnan nyo, ang putik-putik dito. Hindi pa rin natutuyo yung ano, si ate, oh. Si ate, yung ukay-ukay, 20 pesos lang, oh.
Ito.
Ayan, bibilhin niya ni kuya. Kuya, bilhin mo na para mabintahan.
Oo. Bumili na ako. GangGang TV number 1.
Thank you. Tanghali na siguro si Kuya Michael naglatag ngayon.
Oo nga eh. Nakalatag lang.
Nasaan na yung tropa mo, kuya?
Pinuntahan mo na yung shota niya.
Ah.
Bago, ano.
Laki ng malita ni Kuya Michael.
Ah, oo.
Parang mag-a-abroad ka na yata, kuya. Kuya Michael, magkano mga ganito mo?
Magkano ba to?
200 isang peraso.
Oh!
Ano naman ganito, LG?
500 to.
500 daw.
Kuya ko yan eh.
Tapos mayroon din ganito, oh. Sangyup.
Yan, pang samgyupsal.
Oo. Magkano kayang ganyan, Kuya Michael, pang sangyup?
Ato.
Eto, naka-box pa talaga. Kasosyal naman ito, Kuya Michael.
Oo, 100 ko lang ang binibenta.
100 pesos daw. Naka-box pa siya, oh. Sa box pa lang, panalo na. Matibay yung box, oh.
Tagal na niya.
Ito, may pang-construction din siyang helmet, oh. Etong mga ganito.
50 lang ha, 50.
50, lagayan na lang ng ano, tali.
Sa tuhod yan eh.
Ay, sa tuhod.
Yung mga bike.
Magkano naman ganito?
50 yun.
50 pesos. Ako, tulog na tulog ang tindero, eh, no? Eto, mga idol, oh. Ano, mayroon pang pabilo, oh, pabilo sa ano, sa Bisaya. Kuan ilaw pala ni. Lalagyan ng ano, lalagyan ng gaas. 150 pala ito. Ayan, oh. Ay, kabayo. Uy, papagalitan na ta. Oo. Pangsabi, totoo. Diba? 250. Pwede rin pangsabit sa ano, dingding. Ito, ang cute na may pagong, oh. Pang display lang din sa ano.
Ito sana kung mga abroad sana yan eh. No?
Hmm? Itong mga ganito, kuya.
Ano yun? 500.
500. Di ba sa pintuan to ilagay or sa sala?
Pwede sa sala. 50 lang yan, 50.
Ganda, oh.
Sa ano yan? Sa 10 na yan, ha?
No? Hmm?
Alak. Oo.
Ay, ito mabigat.
Kita yung laman, oh.
Itong ganito, kuya, ang mabigat.
Yung mga pampiloto. Brass.
1.5?
Oo. Ano yan? Tanso.
1,000? O, tanso na siya, mga idol.
Hindi na forever na gagamitin yan. Hindi na mababasag.
Forever. Oo, hindi na talaga tanso na to. 1.5, oh. Ito, mga idol, oh. Ano to? Japan surplus po?
DPOG yan, brand new.
Ah, na brand new pala ito, 2,000.
Galing mall, pull out.
Ah, sa mall, galing, tapos pull out. 2,000?
Yes.
2,000 lang siya, mga idol. Oh. Pag mga ganito talaga, makikita natin na malakas talaga yung kalabog-kalabog. Sa mga naghahanap, dito lang po yan kay Ate Marian. Ayan, dami ngayon dito mga idol. 150. Gumagana pa na siya.
Pag ano yan, galing HMR yan.
Ah, eto mga idol, oh. 2,000 lang daw ito. Ang ganda. Yan, oh. Ayan, bubuksan natin. Ha, sa loob. Ito yung umiikot-ikot pag nilagyan ng chicken. Ang kinis pa dito sa ano, to, 2,000. Ayan, maraming mapagpilian. Oh, may Astron pa.
Kunin sa inyo nga yung mga yan, oh. Ano, Alvin, tumaraba ko nga muna.
Liligpit ka na? Ah. Pinalinis lang, no? Ah, Korean peanut pala ito. Pesos lang. 20 din. 20. 20 pesos din, no? Oh, saan ang paninda mo? Diyan lang, paninda mo. Dami naman. Kaya tang electric fan ngayon.
Ay, 100 lang yan, eh. Walang stand eh.
Ano yan yung kulay blue na yan?
Ayan, ano. Tawag dito, balloon. Saan ba?
Eh, sabi mo 16, so expire na pala to. Naku kuya, hindi ka talaga mabintan. <laughs> Ha? Magkano daw ganito po? 150 daw po.
Yan, 70 din ho yan. Yun lang ang 50.
2026 pa daw ma-expire.
Digital yan eh.
150 na lang ito mga idol, oh.
Oh, hanggang 5 yan.
Brilliant.
Yeah.
Ah, grabe, mga pinapasaan na.
Mahaba nila dito. Pinatong nga sa paleta yun, di ba? Tinanggal nyo lang.
Katuwang talaga ni kuya yung mga ano, chikiting. Oh, mga bata sila, marunong na sila magtinda. Bra.
Dito nandyan pa rin yung relo na binababad sa tubig. Oh, hindi siya nasisira. Ay, kabay pa, sandali po. So, ayan na nga guys, inabot na naman tayo dito ng tanghali sa Buraotan, no? Eto, dito na lihira, sa pinakabungad ng Buraotan ay puro mga gulay talaga dito, halos ating makikita, no? So ito dito na banda, hindi talaga natutuyo kasi ayan, babagsak na naman yung ulan. Eto, ang daming sibuyas, 20 lang ang tumpok. Oh, ang daming ano, okra, sitaw, kalbasa. Dami, sarap tingnan ng suha, oh. Oh, sariwa yung mga ano, alugbati. Oh! Sa Buraotan, no? So ayan, may mga nakikita naman tayong mga nakalatag. So hindi lang talaga ang mundo ko dito ikot sa Buraotan. So maghahanap tayo ulit ng mga i-vlogs, no? Pero para may mapanood kayo sa panibagong vlog. So bago ang lahat, shout out pala dyan sa kay Genevieve Matnaw. Ay, sobrang natutuwa ako sa comment mo, idol, kasi talagang alam ko naman na pinanood mo hanggang matapos ang video kasi alam na alam mo yung nasa loob ng video. So maraming maraming salamat sa ating mga viewers dyan. Maraming salamat sa inyong lahat guys sa patuloy nyo akong suportahan, no? Yan, pwede kayong mag-comment, like, and share. Tapos mag-subscribe na rin kayo sa aking YouTube channel. So maraming salamat ulit sa inyong lahat. So yun lang.
Through the trials of life and the dreams we chase, I find my courage in